Sinampalukang manok, tara't magluto! Ayan nga mga sangkap na kailangan sa ating lulutuing sinampalukan. Gisahin nga muna natin yung luya. Ayan. Antayin lang muna natin mag golden brown or lumabas yung kanyang aroma bago ilagay yung bawang. Pag medyo naluto na nga yung bawang at yung luya natin ay pwede nang ilagay yung manok. Ayan, halu-haluin lang guys. Sikat nga ito dito sa Cavite. Ayan. Kaya karamihan talaga ay nagluluto nitong sinampalukang manok dito sa amin. Ayan nga at nanungot na yung linamnam ng manok. Papalasahan na natin ng patis at nilagyan na rin ng tubig. Ayan, depende sa inyo kung gaano kadami yung inyong tubig na ilalagay. Tapos nga yan guys, ay lagyan na natin ng pampaasim. Ayan, sobrang sarap nito guys. Mas masarap nga to pag sobrang dami ng luya na nilagay at yung luyang Tagalog. Ayan nga at nilagay na yung siling haba at yung okra. Ayan nga at ilagay na rin yung atay ng manok. Ayan, pinakuluan pala muna ng saglit yung atay ng manok bago ilagay ulit. Ayan nga at nilagay na rin yung sitaw at yung kangkong. Saglit lang na kulo nito ay luto na yan guys. Masarap kasi na medyo makrunchy yung gulay. Ayan, tara po't kumain. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking munting video. God bless!